Magandang hapon guys. Ito po kami ngayon. Ito, kasama ko po si Cholo. Si Cholo, yung alaga kong makulit. Kapag ka nasa kusina kami at nagluluto yung papa niya, ayan po, lagi umiiyak, gusto pong kumain. Ayan po si Cholo, ayan po, ayan si Cholo. Pero mabait po to kasi tuwing gabi pag natutulog kami, lagi pumupunta sa higaan namin to. Bago po siya tatabi sa higaan namin, nagdudumi muna siya. At saka hindi po siya umihi sa higaan namin. Napakabait po talaga to si Cholo. Bago siya pumunta sa higaan namin, iihi muna siya. Pagkatapos ko naman pakainin ng umaga, halimbawa tanghalian tsaka gabihan, dinadala ko po sa likod ng bahay namin. Sabi ko, tumae ka muna dan, Cholo, magdumi ka. Ang galing po guys, talaga pong tumatay talaga siya. Hindi siya nagdudumi sa loob ng bahay, hindi siya umiihi sa higaan, hindi po. Tsaka malambing po to. Gusto niya yung nakahiga sa halimbawa sa tiyan namin, sa kandong, parang ganyan. Gusto niya pong ganyan. Kasi mabait po talaga siya. Ang malungkot lang po kasi guys, kasi nung nanganak po kasi si Mama Blackie, anim po kasi sila nito eh, anim. After 1 week po, parang bigla na lang nagkasakit yung mga kapatid na ito. Yung lima, namatay po. Halimbawa, namatay yung isa sa gabi. Tapos kinabukasan po, namatay yung dalawa. Tapos tanghali, namatay yung isa. Pagdating naman po sa gabi, namatay naman yung isa. Hanggang sa kinabukasan, namatay yung isa. Lima po sila lahat namatay. Kasi Cholo guys, ayan po, nag-iisa na lang siya. Sa anim sila magkakapatid. Siya na lang po natira. Pero pray ko lang po kay God na sana po lumaki si Cholo, hindi siya magkakasakit. Sana po lumaki siya na maayos. Kasi siya na lang mag-isa na iniwan sa amin. Sa anim sila eh. Siya lang po nabuhay. Ibig sabihin po, malakas po yung resistensya ni Cholo. Kaya po ayan, cute niya oh. Ayan oh. Ayun, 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 ayun si Cholo. Ayan. Kaya sana po maging malakas si Cholo. Ayan po guys, si Cholo. Kasi pag nagluluto yung papa niya sa kusina, lagi po talaga nakaabang yan doon, nag-iiyak. Oh, oh, ganun-ganun siya. Gusto niya kumain para nasanay na siya. Ayan, ang pinapakain ko dito, ano lang eh, kalabasa lang, tsaka kanin. Kasi bawal sa aso yung Mga manok, fried, bawal po yun. Kaya pasanayin ko po siya sa gulay para lumaki siyang malusog. Kiss, kiss ka pa. Kiss mo na kay Papa. Kiss. Kiss kay Papa. Ang bait. Kiss kay Papa. Kiss kay Papa. Kabila, kabila, kabila. Kiss kay Papa. Kiss kay Papa. Kiss. Wow, bait. Kiss kay Papa. Kiss, kiss. Ako din, kiss ako. Kiss ako. Kiss Papa. <laughs> Ayun, kiss Cholo. Oh. Okay guys, bye-bye po. Sana po lumaki si Cholo na maayos. Love po namin ito.